May bumisita sa aking bahay at nag-aya. Kumain daw kami sa labas at ito na nga, nagbayad na kami sa tricycle at naglakad na nga ako at nagpa-video nga ako dyan para makapag-emote ng konti. At ayan, nakasakay na tayo sa pangalawang tricycle. Nagpahatid na nga kami sa aming pupuntahan at nandito tayo sa Jelicious Frappe. So pagpasok mo pa lang ay makikita mo na yung menu nila dyan at dyan pa lang nakapag-decide na kami kung anong aming o-orderin.
Yummy!
Pagpasok na pagpasok mo dyan ay ayan ang makikita mo. At ang na-order nga namin ay ang creamy spinach pizza and then tuna sandwich, pati Emperor Rocky, and sa aking best friend ay ang Magnum Cum Laude. And ayan yung mga malalaking size ng pizza nila. Andyan din yung mga price.
At habang naghihintay nga kami ng order ay umaura-aura kami sa kanilang mga tagline. Ayan na. At hindi lang kami yan, pati yung ibang mga customer na nandito ay nagganyan din.
Oo, diba?
Picture taking and videos. Opak.
Kailangan namin maghintay and nag 1 hour break cut off nga sila dahil nga ang dami ng order nila. Pero pasok kami dyan sa 1 hour at ang dami nga naghihintay dyan sa labas. Pero buti na lang nakapasok kami dun sa 1 hour cut off nila. And ginabi na nga kami kaya nag-video-video muna ako and tada! Eee, gandang babae. So ito ang Tropa Goals and ayan nga, naglibang-libang nga kaming dalawa. Ang kagandahan dito ay may Jenga. So pwede kang maglaro habang naghihintay sa iyong order at para hindi ka din talaga mainip. Ayan. And masinsinan nga ang labanan namin dyan ng aking best friend. And tingnan natin kung sinong matatalo. And seryoso na nga tayo dyan. Seryosong seryoso at baka mahulugan tayo. O sige lang, besh. Kaya mo yan. Push lang. Laban lang. Kinaya mo ang lahat. Kakayanin mo din yan. <laughs> Charot. And ayan na nga. Nahulog na ng aking best friend. So siya ang nakahulog niyan. And nagtry kami ng round 2. Ayan, ayan. Sino kaya magwawagi sa aming dalawa? Yung maganda ba o yung mas maganda? O, di ba? Natalo yung mas maganda. And ayan na, feeling ko parating na ang aming order.
Wala pa pala, isa prank. Kaya ayan ay nagkulitan muna kami ng aking best friend dyan habang naghihintay. And sana naman worth it ang aming paghihintay. At ayan na ang aming order. Ganda naman na nagsiserve. Yan ang Emperor Rocky at ito ang Magnum Cum Laude. Ayan, buksan na natin yarn. Ito ang kanilang tuna sandwich na overload talaga. Talagang hindi tinipid ang kanilang creamy spinach pizza. And ang ating 5-layer pizza. Ayan, hindi ako sure, nakalimutan ko. O, yan na yung closer look natin. Ayan, may brownies siya, mayroong Ferrero. Tapos yung sa best friend ko ay merong ang Magnum. Kaya Magnum Cum Laude siya. O, pak, pak, pak.
O, diba? Daing calories niya. Pero okay lang. Isang hula hoop lang yan. Tanggal yan. And eto na ang moment of truth. Unang kagat. Yummy na kaagad. And ang kagandahan dyan ay may totoong almond talaga. Buo siya. Ay paborito ko talaga yung almond. Ay good news talaga. Ay gustong gusto ko yan. At nagustuhan nga din yan ng best friend ko. And ganito nga kaming magkaibigan. Nagtitikiman kami ng aming ano, aming inumin. O, diba? Best friends goals yan. O, tikim na, tikim na. O, diba? So, nalaman namin kung ano mas masarap. And tikman na natin ang ating creamy spinach pizza. At ayun nga, bet na bet ko ang creamy spinach pizza nila. At kahit nga itong best friend ko na hindi kumakain ng damo ay napakain dahil nga ang sarap ng pagkakatimpla ng kanilang pizza. And ayan nga, oo, kain kayo dyan. Bahala na kayong matakam. O, isang subo lang yan. Ay, dalawa pala. Kala ko isa lang. Hindi kasya. And ayun nga ay goods na goods talaga sa aking panlasa. Eh, try na natin itong kanilang overload na tuna sandwich. Eh, kahit nga 100 plus ito eh, kasyang-kasya to sa dalawang tao. Halos hindi nga namin maubos sa sobrang laki niyan and sobrang overload ng kanyang palaman. Hindi tinipid, sulit na sulit. Oy, tara na, sabayan nyo kaming kumain. Bahala kayo diyang magutom. Siguraduhin nyo lang na meron kayong katabing pagkain para naman hindi kayo magutom habang pinapanood kami. At binilisan ko na nga at pinakita ko nga overload talaga. And ay, kain na tayo eh. O, ganyan yan, oh, nakagat na namin yan pero punong-puno pa din siya. And ang lakas talaga makabusog. Ang kagandahan ay ang gamit na tinapay ay wheat bread. Ayan, and ito na yung ano, 5-layer cheese pala. Naalala ko na ngayon. Oh, ayan nga ang closer look. Oh, 'di ba? Oh, ayan, masarap talaga. Pero ang paborito ko talaga at bet na bet ko ay ang creamy spinach pizza nila. Masarap talaga yon. Eh, hindi ko nga alam kung bakit nagbabatanggenya ako. Ay, ako'y busog na busog dyan. Pati yung best friend ko ay nabusog. Eh, sa dami ba naman ang kinain namin, sinong hindi mabubusog at nasanay na tayong hindi tayo nagkakaroon ng maraming laman sa tiyan. And syempre, kailangan ng panulak. And ayun lamang po, uwi na kami. Maraming salamat sa panonood. Kamsahamnida, waka waka, eh, eh, bye-bye!